Good morning guys. Ito, umpisa na naman ako maglinis dito sa taniman ko ng palay. <clears throat> Kaya lang, anuhin ko lang, yung wrap lang ba siya, tapos isprayhan ko na lang. Pagka nalinis, medyo ma, ano na yung malalaki, malalaking damo. Pero yung maliliit, ito mga ito, spray na yan. Ang inaano ko lang, ito mga to, ito. Para madali ma-spray yan. Ah, magandang umaga nga pala sa inyo guys. Ito, andito na naman ako sa bundok. Nag-ano na naman ng taniman ng palay. Kasi nakapagtanim na ako ng mais. <clears throat> Kaya ngayon, nandito na naman ako sa ano, sa bundok para taniman ko ng palay. <clears throat> Ganito ang buhay ko ngayon dito guys. Andito ako ngayon sa Apayao. Nag uh, ano, nagkalilinis ng taniman ng palay. Magandang umaga sa inyo guys. Maraming maraming salamat sa inyong mga sumusubaybay sa aking mga video. At ito, ito na naman ang gawain ko ngayon. Medyo tag-araw na kasi. <clears throat> Ganito lang guys, tapos sprayhan ko yan ng ano, ng pamatay damo. <clears throat> Magandang umaga sa inyo lahat, guys. <clears throat> Medyo may kahirapan nga lang. Talagang ganito lang ang buhay. <clears throat> Ayan guys. <clears throat> Sprayan ko na to dati guys, pero <clears throat> tumubo na naman yung mga damo. <clears throat> Ayan guys, magandang araw sa inyo. <clears throat> Ito lang ang gawain dito sa bundok. At maraming maraming salamat sa inyo mga sumusubaybay sa aking mga video. <clears throat> Mahirap pero kailangan mo magtiyaga. Dahil kung wala kang tiyaga, wala kang kakainin. Yun lang guys ang gagawin ko ngayon dito. <clears throat> Oh, meron na ako saging oh. Ah, saging na ako guys. Oh. <clears throat> Kaya lang, kinain ng ibon. Tanggalin ko na lang yung kinain ng ibon. Tapos ipapahinog na lang yan guys. <clears throat> Ayan guys. Ah, <clears throat> siya nga pala, ah, sana subaybayan niyo yung mga aking mga video guys, para mapanood niyo kung gaanong hirap dito sa probinsya. Ganun lang talaga buhay. At guys, maraming maraming salamat sa inyong mga sumusubaybay sa akin. Thank you. Bye bye. See you next video. Maraming maraming salamat guys sa inyong mga sumusubaybay sa aking mga video. Thank you. See you next video.